Good morning mga agaw. Maganda ang panahon, tirik ang araw. At high tide po ngayong umaga mga agaw. Dito tayo ngayon, mag-abang tayo sa ating agaw na naglaot ng kitang. Kamusta natin kung marami ba itong huli si Agaw Buludoy? Dahil wala na raw siyang pang-inom, mag naglaot siya. Oh, si Agaw Buludoy, okay, welcome na kay nano ka na si Lino. Ayan.
Dinagdang.
Yan si Agaw Narciso. Ay! Naglaot yan. Tingnan natin yung kanyang huli dito. Dahil nakauwi na si Agaw Buludoy, si Agaw Narciso na naman.
At ito po ang isda ni Agaw Narciso.
Isda ni Agaw Vicente.
Alas mas mas na talaga tayo isda.
Ito kadi kwatro, no? Good morning mga agaw. Kamada na naman to sa ating banyera dahil may biyahe naman tayo sa bayan. Deliver tayo sa bayan mga agaw. Full pack na naman yung ating ano, banyera na sixty kilos. So problema ngayon ay bagsak presyo ngayon sa bayan, kaya mababa ang kuna ng isda. So okay lang, bawi na tayo pag tumaas yung presyo mga agaw. So kamada muna ako mga agaw. Tapos na tayo magpacking mga agaw. Ah, hindi pala papasok yung ating ano dito, van, yung susundo sa atin para kumuha ng ating isda. So punta tayo ng ano, kanto. Doon tayo mag-abang ng van, masasakyan natin yung isda papunta ng bayan.